Guys, good morning. Dito tayo sa bundok. Magbigay ng pagkain ng manok. Bisaya. Ito ubi agalyaw.
Kutkot kurang. Mga plano kutkot din panat tugang mama.
6:40 yung oras natin guys. Sumama tayo dito kay Papa. Magbigay ng pagkain ng manok. Ito yan yung kubo. Ari mo pinya pa oh. Pinya to guys yun oh. Wala pang bunga. Pero matataba siya, di ba? Oh, matataba. Punta naman natin yung kwan guys, yung lutuan ng kupras. Ganito dito sa probinsya. Dito yung lutuan ng kupras. Oh. Yan, bahay. Para siyang bahay. Oh. So dito yung nilalagay sa taas. And then lagyan ng panggatong dito sa baba. Yan. Ito pwede rin ito igatong. Yan yung ano, lutuan ng kupras namin dito guys. Yan. Sarap dito, hindi maingay. Marinig mo lang yung mga huni ng ibon, mga manok. <laughs> Sarap dito magtambay. Yun o, daming buko no. Ang daming buko. Sarap mag-ihaw ng manok. Pwede na pa?
Lama na wa wa na biyo wa ka pa sa bain palo tege Gilbert sige.
Ah, sarap ang tubig natural. <laughs> Sili, pangpaanghang. Sarap sa ano, sinabawan. Mga pata. Dito rin nakatanim yung kwan, mga udyong-udyong nagnagawang walis. Ito yung itsura niya guys, oh. Udyong-udyong.
Ito yung ginagawang walis tambo. Walis tambo. Yan siya. Oh. Ito naman yung bunga. Ito kanyang bunga. Yan. Ito yung ginagawang walis. Parang palay.